Boss, alamang, boss.
Alam mo. Hito.
Ito ayun ang ito natin, yung maganda. Ilan?
Wait lang, boss.
Fishnet.
Ay, napakarami mga alimango mga boss. Malalaking hipon. Magkano sa hipon, bossing?
Saan po?
Dito?
eight hundred.
nine fifty. Wait lang ha, tingnan ko lang. Ang laki. nine hundred dito? Ah, nine fifty. Pero ang laki. Sariwang sariwa. Ano? nine hundred fifty pesos lang. Napakalaki. Dito naman, eight hundred. Malaki na rin. eight hundred mga boss. Ano? Sariwang sariwa. Ah, napakaraming tao rito mga boss sa Obando. Ito, six hundred. six hundred. Napakaraming hipon dito sa Obando Fish Port mga boss. Oh. Dami. Sariwang sariwa yan mga boss. Anong isda yun, ma'am?
Bitaw po.
Magkano po?
two fifty po ang kilo.
two fifty ang kilo. Pwedeng videoan ko? Mm, ang laking isda nito mga boss. two hundred fifty pesos ang kilo. Eh, sariwang sariwa mga boss. Alimango. Magkano po sa alimango natin? Magkano po sa alimango natin? five hundred. Buhay pa mga boss. Ayan oh. Buhay pa. five hundred ang kilo. Dito, ganun din. nine fifty, mas malaki. Gumagalaw pa talaga mga boss. Diyan sa hipon mo, bossing. nuwebe. Pero talagang malalaki. nine hundred sa buyod.
Magkano pong kilo? two fifty. Hindi na. Ang lalaki. Sa galunggong po, two forty naman. two forty. Sariwang sariwa. two fifty. Kilo. Ang laking alimango nito. Magkano po kilo? Magkano po kilo?
one three.
one three.
Ah, tapos ito, one five.
one five. Ang laki.
Baklagod. Baklagod yan. Tapos ito, O S.
Ang lalaking alimango. Ang tataba.
Pero ano naman yan, hindi naman sayang ang pera nyo dyan. Pang-export na yan. Export na yan. Makikita mo na yung aligi.
Talagang, ayan o, kahit isa lang talaga.
Tingnan mo naman ang bigat yun, oh. Makita mo yung aligi yun, oh.
Oo nga mga boss.
Nandyan, oh. Dilaw na dilaw, oh.
Taba.
Ayan, oh.
Sulit.
Lahat yan. Sulit, hindi sayang ang pera nyo dyan. Kaya nga ibang, ibang bigat niya, oh. Oh, yan ang aligi nyo.
Taba oh.
Makikita mo na. Pag binuksan mo yan, puno.
Pag binuksan, puno. Napakaraming isda mga bossing. So pag pupunta kayo rito, agahan nyo mga boss. So kailangan mga alas kwatro, andito na po kayo sa Obando Fish Port mga boss. Yan, kasagsagan ng tao at kasagsagan ng mga isda mga bossing kung bumaba dito sa kanilang fish port. Magkano sa bangos natin? Ha? Ah, diretsuhan. Pero ang lalaki. Taba oh. Meron din ditong, ayan oh. Kasi na.
Scallop. Oh. Scallop. Magkano po sa scallop? Magka three hundred. three hundred. three hundred scallop mga boss. Ayan oh. Sa naghanap ng scallop at susok. Marami mga shell dito. Magkano kilo dito, ma'am?
Ano po, hindi ko, magkano kilo? one twenty po.
one twenty.
Patanan mo yan, oh. Halaan po yan, maganda na yan. Patanan mo yan, mali yung walo mo doon.
Oo nga eh, may isang guhit na lang, walo na eh.
two forty. Ano, galunggong bagong huli. Yellow pin. Pusit. Magkano pusit? Sariwang pusit mga bossing. Pang adobo, pwedeng pwede na oh. Ayun mga bossing ko, tingnan nyo naman, kalalaki ng alimango dito sa Obando mga boss. Ayan, lalo na tong isa na to oh. Ayan oh, sa mga naghanap ng alimango dyan mga bossing ko, oh, dito kayo pumunta sa Obando mga boss. Fish port. Ayan oh, araw-araw po. Mayroong mga alimango, mga isda rito mga boss. Ano, kalalaki.
Meron din po dito ng scallop. Ayan, oh, scallop. three hundred.
one twenty isang kilo. Yun ang boy, talo three hundred.
Ayun, magkano po rito? five hundred pesos na lang mga bossing, oh. Napakalaki. Dito sa mas malaki, six hundred pesos mga boss. Mas malaki, oh. Ayan mga bossing, oh. At ito mga boss, oh, may mga hipon silang malalaki. Dito magkano?
six hundred.
Oh, yun, five fifty. Ayan, tingnan nyo naman mga boss, oh. Sugpo na to. Ayan, mga sugpo mga boss, oh. Napakarami, oh. Dito, lipat tayo sa mas malaki. Magkano rito sa mas malaki? six hundred pesos lang mga bossing ko. Ayan, oh. Eh, buhay pa mga boss. Ayan, oh. Napakasarap sa bawan nito. Ayan mga boss. Lahat ng uh, seafood na andito na mga bossing ko. Ayan, napakarami. At lahat po yan mura lang. Ayan. Ayan, oh. May nakita.
O, shoutout to.
Oh, shout out, oh.
Shoutout sa mga nabalis, oh.
May, na, may nakita tayo. Malaking pusit. Magkano dyan sa malaking pusit na yan?
two hundred lang kilo.
two hundred lang ang kilo.
Mga paps, kalahati lang po.
Ayan, napakalaki naman ang pusit nito.
Two tayo plastic.
Ano tawag sa pusit na to? Pusit kalawang. Ayan mga boss, oh, sa mga naghanap ng pusit kalawang dyan. So, di oh.
Wala dito, ano sa maliit.
Ayan, at hindi lang pusit mga boss, ha. Meron po silang mga maraming seafood mga boss, oh.
one thirty kalahati po.
Best wiping!
Oh.
Sila, mami.
Shoutout sa mga
Mga nabalis na, no.
tropa natin dyan.
Yan.
Kuryente po, magkano?
Artista na ako.
Sa ex, sa ex, sa jowa, wala.
Wala, wala, wala akong jowa. Asawa meron.
Wala, oh. Asawa meron. Patay tayo dyan. <laughs> May asawa na pala to. Ayan, at hindi lang yan mga boss, oh. Oh. Anong isda naman to?
Tuna po, tuna.
Tuna.
Sariwa yan. Quality.
Sariwang-sariwang tuna mga boss, oh. Ayan, oh. Magkano sa tuna?
Idol, magkano sa tuna mo? three hundred na lang daw kilo.
Ayan, oh. three hundred na lang ang kilo tuna. Napakalaking tuna nito mga boss. Sa mga mahilig magkilaw. Ayan. Kinilaw. Pwedeng pwede pong kilawin to. Tuna, oh. Napakarami pong taong namimili. Dinadagsa po talaga to mga boss. Ayan lang po yung highway mga bossing ko. Then dito po yung pwesto nila. Makikita nyo naman po agad to mga bossing ko. O baka may babatiin tayo dyan, boss?
Baka may babatiin tayo dyan?
Yan lang, wala.
Wala. Mga, mga kapitbahay.
Oh, mga kapitbahay na chismosa. Sige.
Iyon, oh. Ayan mga boss, ha, tuna. Sa mga mahilig sa tuna dyan, ha. Alam na.
Stick fish. Stick fish, malaman yan.
Magkano? Magkano sa taong mo, Pogi?
fifty lang.
Magkano?
fifty lang.
singkwenta lang sa taong ni Pogi, oh.
fifty lang yan. Mataba yan. Mataba pa sa'yo yan. Ay.
Mataba pa sa kanya yan. Oh, dito, dito.
fifty lang yan.
Dito magkano?
Ayan.
singkwenta rin.
San- Opo, fifty lang po yan.
Ayan, anong isda yan?
Stick fish. Malamang yan. May fifty.
Anong masarap na luto dyan?
Kahit ano gusto mo, chicken curry. Ay, chicken curry.
Yun, pwede. <laughs> Chicken curry.